Hello?
Hello po.
Ay, hello?
Hello. <laughs> Hi po.
Oh, hindi niya kasi alam eh. Sorpresa yan.
Hi, Kuya Wil.
Hello? Ano pangalan mo?
Vivian po.
Vivian, nasan ka ngayon?
Nasa Bahrain po, Kuya Wil. <laughs>
Nasa Bahrain si Vivian. Live! Napapanood tayo.
Opo.
Okay.
Hi po.
Vivian, anong oras ngayon sa Bahrain?
Ah, one twenty P M po.
Ah, one twenty. Ano trabaho mo sa Bahrain?
Opo. Nasa cleaning company po ako, Kuya Wil. <laughs>
Okay. Ah, bali, ano, ano ang ano mo? Ah, pwede ba kaming ganun, direct? Pwede ba kaming hati? Kaya ba yon? Pwede ba? Yan, yan, yan. Kasi mas maganda ganyan. Huwag nang, huwag nang close up para ano. Okay lang. Ah, tiga saan ka dito sa atin?
Taga Cebu po.
O, bumati ka sa iyong mga ano, mahal sa buhay sa Cebu. Go!
Hi, taga Cebu sa mama ko, nasa ano, nasa amin. Nagbabantay ng anak ko po.
Ilan ang anak mo?
Isa lang po, Kuya Wil.
Batiin mo yung anak mo. Baka nanonood sila ngayon sa T V five. Go!
Hi, Angel! Na, <laughs> eh, wala po, nag, nag-ano po yon. Nag-aaral pa po yon. Gagagaling lang po ng tutorial class po yon.
So, isa lang ang anak mo. May asawa ka ba dito sa atin?
Wala po, taga na po kami hiwalay.
O, si nanay mo, nasaan? At si tatay mo?
Nasa Cebu din po.
Kamusta? Matagal ka na ba dyan?
Opo, magpo four years na po. <laughs>
Eh, kailan ka huling umuwi dito sa Pilipinas?
Noong two thousand nineteen pa po, tas na ano po, na, na COVID din, pero nakabalik din po ako dito.
Nako! Bali, five, five. Ah, hindi. Ilang taon ka na dyan? Four years ka na? Dyan? Bago ka nakauwi.
Opo, four years. Tapos, opo,
Okay. Ang trabaho mo, isang bilang isang?
cleaners po,
Ano ibig sabihin? Nag-ilinis.
on call.
On call ka lang.
On call po, may humahawak, opo, may humahawak po sa amin na ano, ah, kumpanya.
Okay ka naman dyan. Maayos ang buhay mo dyan.
Opo, opo, okay lang. Hindi ko po expect kasi kanina pa po ako nagbabantay sa cellphone ko kahit po nag, nag ano po ako, nag, nagtatrabaho po.
Hindi siya... Pero, pero alam niyo meron, alam niyo meron ng Wil to Win, di ba?
<laughs>
Sa Facebook, YouTube.
Opo, opo.
Okay, so wala silang T V kasi doon, kaya ito maganda ho. O ngayon, ah, uh, may tatanong ako sa iyo para makapaglaro tayo ng Spin a Wil. Nasa kotse ka ba?
O- opo, nasa transport po ako.
Ikaw lang mag-isa?
Tapos na po kasi trabaho. Hindi po, may dalawa akong kasama.
Okay, mga O F W din.
Opo.
Mm, nanonood?
Ate!
Oh.
Te!
Oh.
Si Kuya Wil! Si Wil to Win!
Oh, ganda naman ni ate, oh. Hoy!
Oo, naka-ano po?
Oo.
Naka, naka-live ako, natawagan ako sa Will to Win.
Oo. Naka-live. Hello!
<laughs> Hello po, hello kayo, te!
Hello, live ha? Kita nyo naman ha, nakakatuwa. Okay.
Live po ito! Natawagan ako ni Kuya Wil!
Oh, Vivian!
Manalo ka! Manalo! Kuya Wil!
Vivian! Vivian, may tanong ako sa'yo ha.
Opo!
Meron ako sa'yong tanong.
Opo, opo.
Para makapag-spin the wheel ka kasi meron kang chance ng manalo ng ten thousand, twenty, thirty, at sixty-five thousand.
Opo.
Okay?
Opo, Kuya Wil.
Okay. Eh, yung tanong ko sa'yo, medyo... Hindi, ayusin natin. Mahirap ng tanong. Hindi siya nakapanood kanina eh. Maghahanap ako ng tanong na ano. Ako, medyo mahirap to eh.
Sige po.
Sige lang. Na napapanood mo ba ako ngayon?
Opo, Kuya Wil.
O, sige, kung napapanood mo, anong kulay ang suit ng polo ko?
Parang blue yata yan siya.
Galing nito, nanonood talaga ng live.
Nasa ano, nag, nag-send ako.
Okay. Okay. Oh, alright. Vivian!
Oh.
Vivian, dahil tama ka, mag-i-spin a wheel tayo ngayon.
Kuya Wil.
Go!
Sige po, Kuya Wil.
Tingnan mong mabuti ha. Panoodin mo. Sana makuha mo ang jackpot sixty-five thousand. Ang lahat ng mga kababayan natin.
Sige, okay po, Kuya.
Okay. Sabihin mo, Will, spin a wheel.
Kuya Wil, spin the wheel!
Okay! Makuha kaya ni Vivian ng Bahrain ang ating kababayan live na live. Yes po, live na live. Napapanood tayo ni Vivian sa Bahrain. Ayan na. Good luck, Vivian! Makuha kaya niya ang jackpot sa sixty-five thousand. Aba, aba, aba. Aba, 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 aba.
Yes! <laughs> Thank you!
Aba, wala pa rin.
Thank you po, Kuya Wil!
Nakita mo?
Opo!
Magkano na panalunan mo?
thirty po, thirty thousand.
thirty thousand!
Thank you!
Oh.
Angel, may pang-birthday ka na, anak!
Okay. O, ano gusto mong sabihin sa anak mo? Go!
Ah, mag-aral ka mabuti. Andito lang si Mama kahit ako lang isa yung nagtataguyod sa atin. Kaya natin to. <laughs>
Sa nanay mo at sa tatay mo, ano gusto mong sabihin? Nakikita ka nila ngayon.
Ah, salamat sa pag-aalaga na ano ng anak ko, tapos yung pagpasensya sa ano sa mga kapatid ko rin. Love you po. <laughs>
Okay. Masaya ka ba, Vivian?
Opo, kasi hindi ko po expect today po.
Alam mo, itong programang to, hindi namin kayo tinatawagan. Gusto namin masurpresa kayo. Kaya ngayon, ito isang magandang sorpresa sa'yo.
Opo.
Bigay ng T V five ng Wil to Win.
Opo.
Luha ng kaligayahan.
Hindi ko talaga expect ngayon, Kuya Wil.
Isipin mo, itong programang to, kahit nasa sulok ng mundo ka, oh. Alam mo, nasa sasakyan ka. Tapos ikaw naman, part-time ano ka lang dyan, hindi ka naman nakapala-regular, on call lang.
Opo.
Ngayon, meron kang thirty thousand cash, di ba?
Opo. Opo. Opo.
Vivian, sa anak mo, eto, ano gusto mo sabihin ngayon? Gusto ko sa anak mo.
Ah, mahal na mahal kita, ah, kahit ah, si mama lang nag-aalaga sa iyo, nag, nagtataguyod, kahit wala yung papa mo, hindi nag, ah, ano, nagsusustento. Pero okay lang, kaya natin to, ha? Walang sakuan, anak, kasi ano, malaki yung pangarap ko sa iyo. Kahit ikaw lang, kahit tayo lang. Nandyan naman yung ano, nandyan naman si nanay at tatay mo. Kaya laban lang tayo, anak, ha?
Okay. Vivian, ano gusto mo sabihin? Of course, sa Wil to Win, ang programa para sa inyo at sa T V five.
Thank you po, Kuya Wil. Kasi isa ako sa maswerte na natawagan nyo ngayon po. Hindi ko talaga expect nga. Nakala ko kasi tapos na, kaya hindi, hindi ko na, hindi na ako nag-ano. Kaya eh, pinatay ko kanina kasi akala ko wala na.
Si, sino ang pinatay mo?
Yung <laughs> ano, yung, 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 yung live po.
Yung cellphone. Napatawa lang kita.
Opo.
Masaya kami dito lahat, napapanood ka.
<laughs>
Masaya kami dahil isang O F W na naman ang nat-, kahit papaano nabigyan ng kasiyahan.
Opo.
Mag-iingat kayo dyan, ha?
Opo. Opo.
Mag-iingat kayo dyan. Yung dalawa mo kay...
Thank you po.
Sabihin mo sa dalawa mo kaibigan, nanalo ka.
Opo.
Ayan, sabihin mo, pakita mo sa kanila. Yan.
Ate, Ate Marilyn, nanalo ko thirty.
Congratulations!
Ano na?
Andiyan pa ba?
Ano daw?
Oo, andyan.
Hello, Kuya Wil!
Hello? Okay. Alright. O yan, mag-ano na kayo. Mag-blow out na siya. Kahit na kumain kayo masarap. Sige ha. Tatawag kayo sa akin. Magte-text kayo. Okay. Eh, ikaw.
Like,
Si, ano pa si ate? Ate, tiga saan ka dito? Ate, si ate. Yan.
Taga saan ka daw?
Dali!
Taga Cavite po, Kuya Wil.
Oh, may anak ka din dito, may anak ka. Eh, siya naman.
Meron po, Kuya Wil, anim.
Oh, grabe. Batiin mo! Go! Batiin mo.
Binabati ko mga anak ko dyan sa Imus. Inlan, Loloy, Jojo, Derek, Loloy, ah, Jacob, and Jacqueline.
Ikaw, dali.
Ikaw, ikaw naman, taga saan ka dito?
Hello po, Kuya Wil.
Taga saan ka dito?
Taga Ilocos po po. Ilocos po, Ilocano.
Okay. May, ikaw, uh, wala, wala ka bang anak?
Wala, ito yung
Wala ka bang anak? Okay, okay. Makinig kayong dalawa. Sandali. Makinig kayo. Okay. Nanalo na si Vivian. Kayong dalawa, meron kayong tig sampung libo sa akin. Mag-iingat kayo dyan, ha? Meron kayong tig ten thousand. Kukunin namin yung mga number nyo kay Vivian, ha? Mag-ingat kayo dyan, ha? Wala na kaming oras. Okay. Bye-bye, Vivian. Maraming salamat sa inyo. Thank you very much. Ingat kayo dyan. Oh. Woo! Di ba? Sarap ng pakiramdam.